Kuya, wag mo munang itaas.
Kuya, sandali muna.
Nilagyan pa ng traffic cone para hindi mabangga. Lumabas na ang driver. So matitikita na lang ito at hindi na matotow.
Na-declare na po yan, sir. Kanina pa kasi.
Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Congressional Avenue at ito yung papunta ng EDSA. So malapit pa lang yung EDSA dito. At ngayon ay 7:05 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. At nadaanan itong sasakyan na nakapark mismo sa sidewalk at nasa tapat pa ng no parking sign. Hindi lang ito kalayuan doon sa natikitan yung isang sasakyan. Ito, napansin din ng team.
Delikado na, delikado na yan.
Tingnan yung gulong, oh. Anong tawag ito?
Delikado.
Bakbak na, no?
Oo. Siguro surplus po yan yan.
So,
Ito ba, oh.
delikado na ito.
So, pwedeng mag-cause yan ng aksidente sa mga motorista po yan, sir.
Oo. Wala naman na yung iba. Yung isa lang. Nasa kahabaan pa rin tayo ng Congressional Avenue at sakop ng Quezon City. Ang activities ngayon ng team, itong ang patuloy na non-stop clearing operation sa mga obstruction katulad ng mga illegal parking sa kahabaan ng kalsada, kasama na rin yung mga obstruction sa sidewalk na kung saan daanan ng mga tao na sa kanto ng team nitong Congressional Avenue at ng Mindanao Avenue. Ang i-clear ngayon ng MMDA or ng team, ito yung mga major road, kasama na itong Mabuhay Lane. At lahat ng madadaanan sa kahabaan ng kalsada, yung mga illegally parked, katulad yan, mga nagwe-waiting, kasama yan sa cause ng traffic.
Yung mga iniwan lang dito sa kalsada, yun, napapansin niyo yun, minsan nagmamani tayo, lalo sa pag busy road. Pagka ganyan may nag-waiting, iiwasan mo yan. Ngayon, siyempre, pag umiwas ka, mayroong sasakyan sa kaliwa, mag-slow down. So, magkukusa niya ng traffic. So, ayan ang layunin ng MMDA para linisin ang mga obstruction sa kahabaan ng kalsada at ganoon na rin sa sidewalk. Kaya sa mga motorista, iwasan yung mag-park dito sa kahabaan ng mga kalsada. At halimbawa nga may nadaan ng illegally parked vehicle dito na may driver, matitikitan yon. Kung sakaling may nadaan ng nag-aantay lang or waiting dito sa kahabaan ng kalsada, iraradyo yan noon yung nasa unahan at titikitan ng mga nasa hulihan. Ayan, mahaba yan, hanggang doon. Nasa kahabaan pa rin tayo ng Mindanao Avenue. At yan, lalaki oh. Dalawang klase ang illegal parking, isang unattended, saka attended. At tulad niyan, unattended yan, pagka hindi lumabas ang driver, matitikitan at posibleng mato at ang multa niyan, 2,000. Ngayon, katulad nito, attended, may driver, so matitikitan yan, ang multa, 1,000. Marami pala dito mga motorsiklo.
Paano ka paalis? Nakatiket na. Tsaka hindi pwede yung gano'n, paparada kayo, intentional na pagparada nyo, mag-waiting kayo dyan, di ko alam kung, hindi namin alam kung ano waiting nyo, sir. Di naman kayo gumagalaw. Tapos pagdating namin, sasabihin nyo, alis na lang kayo. Hindi pwede yun, sir. Kita nyo, sir, oh. Gaano kalaki ang truck nyo, na-obstruct nyo yung ano. Papasok po kasi ako dito, sir. Eh, dyan!
Tingnan nyo kung paano mag-build up ng traffic kung ganitong mga sasakyan nakahambalang dito sa kahaba ng kalsada. Ayan, iiwasan na yan. Ayan na yung traffic, oh. Dahil kung wala itong malaking truck na ito, dire-diretso yung flow ng traffic. Yung isang kotse, malamang matuto na yan dahil hanggang ngayon wala pa yung driver. So ito, binigay na yung kanyang lisensya. So matitikitan na. Pero kailangan na tanggalin na itong sasakyan dito dahil sa oras ng 7:30 ng umaga eh. Ayan oh, build up na yung traffic dahil iniiwasan nga itong sasakyan na ito.
Doon tayo galing kanina sa may dump truck at nag-U-turn dyan sa may Quirino. At ito, nadaanan. Dumating na yung driver at ang may dala pala nito, ayan, galing dyan sa construction ng Mega Subway, Quirino Station. Nandito na ang team sa may kahaba ng Katipunan na Avenue at sakop ng Quezon City. Ito lang yung Ateneo at nadaanan na naman itong isang sasakyan na nakapark malapit sa fire hydrant. Halimbawa kung magpapark kayo dito sa fire hydrant, dapat 4 na metro ang layo paikot. At ito, walang driver. At hahatakin na. Iwanan na natin yan dahil hahatakin na yan. Dito naman, sa may unahan lang ng gas station, meron ding hahatakin dito. Nakita ko kanina eh, nakasampa sa sidewalk. Ayun. Dahil kanina pa ang team dito, ay hindi pa lumalabas ang driver. Ay, ito, medyo maganda pa yung text dito. Dahil kung halimbawang matuto ang inyong sasakyan ay malaking abala. Ayan ang mga charges dahil kukunin ito or tutubusin ang inyong mga sasakyan sa Tumana Marikina. Ayun ang nakapark sa fire hydrant. Nandito ngayon ang team sa may kahaba ng C5. Ito yung elevated U-turn. At ang direction naman ito ay southbound. Ito, nadaanan nito mga maraming no parking sign dito. At ito ay laging tambayan ng mga taxi, mga private car dahil kumakain dito.
May konting discussion dito sa may-ari ng kotse dahil kailangan naman daw siya nagpark dito ay pinayagan siya ng enforcer ng lokal ng Taguig na daanan ng MMDA. Kaya natikitan sila. Bali ang may-ari ng sasakyan nito ay isang Navy. At ayun, binigay naman kagad ang lisensya. Nandito ngayon ang team sa Taguig City at yung nakikita nyo na yan, yan ang BGC or Bonifacio Global City. Ito na feature na natin itong ilang beses na. Itong service road, ito yung C5. Going south yan, ito naman going north. May mga ilang-ilang sasakyan na matitikitan dito or posibleng mato, katulad ng taxi na yon. Dahil dito, sa kahabaan ng service road ay maraming nakalagay na no parking sign. Natikitan din tong isang sasakyan na nakapark mismo sa sidewalk.
Saan?
Tatanggalin. Tatanggalin. Ito contest ako. Ako taga rito ako ha.
Kuya, wag mo munang itaas. Kuya, sandali muna.
Wag mo muna, wag mo na. Wag, hindi ako papayag. Bakit? Nainitan yan.
Oh, bawal po tayo dito, sir.
Ayun nga po, kanina pa daw, katatawag lang sa amin.
Hindi nga ako, sir.
Kanina pa.
Yes, sir. Ganito. Wag muna, wag muna, wag muna, wag muna. Nag-usap pa, nag-usap pa.
Saan yan dadalhin?
Doon na lang po sa opisina. Sa opisina na lang po.
Ano gagamitin namin?
Pwede po kayo sumabay.
Pwede na sumakay dyan?
Opo, pwede po kayo sumabay.
Hindi. Huwag niyo na ito, sumunod na kami.
Ay, bawal po yun, sir. Nasa proseso po tayo.
Kuya, sa Marikina yan?
Opo, opo, ma'am.
Sa Marikina?
Tumano Marikina.
So ito na yung isang tow truck, ang tawag dito ay flatbed. Dahil nag-request yung may-ari ng sasakyan na ingatan. Dahil itong lifter, eh, pag hinila, maapektuhan yung gulong. So ayan, naniniwala tayong sa haba-haba ng prosesyon sa simbahan din ng tuloy. Ayan, andyan na yung may-ari sa loob at ang magagawa na lang niya ay sumama sa impounding area at mabayaran yung kanyang multa at maiuwi na niya ang kanyang sasakyan.